Tara, samahan niyo ako.
Yo, what's up mga pamangkin? Kamusta? <laughs> TITO Deej here. <laughs> So, kamusta? <laughs> Grabe, napakaganda ng panahon ngayon, no? Pero, <laughs> malamig pa din. Nakita niyo naman, napakaganda ng araw. <laughs> So, yun. <laughs> So, kung isa ka sa mga Pilipino na papunta dito sa Finland, kung isa ka sa mga Pilipino na papunta dito sa Finland, eh, siguro tong video na to ay makakatulong sa'yo, lalong-lalo na sa mga cravings mo sa mga Asian food at mga pagkain Pilipino, lalo yung mga condiments na yan. Nako, mabibili nyo na yan dito sa Finland. So huwag nyo nang isipin kung ano yung dadalhin yung pagkain or ano yung mga condiments na bibitbitin nyo, kasi dito pwede na kayo makabili. Siguro yung mga i-consume nyo na lang for ilang days or ilang araw. Grabe, lamig. <laughs> Lamig ng hangin. Wala pa naman akong gloves. So ayun, kung mapapansin nyo, napakaganda ng panahon kasi talagang halos summer na talaga. So ayun. So from here, yan.
So okay, from train station, lakad lang kayo, ilang steps lang naman yan at makikita nyo yung Golden Crab na Asian shop. So makikita nyo, ayan yung mga tinda nila, maraming mga Asian food, maraming mga condiments na makikita nyo, maraming mga Filipino food din na mga snacks. Kaya yan, mogu-mogu meron. So ayan, nakikita nyo may mga coconut juice pa, may mga coconut water. Tapos kung pupunta kayo dyan at kung magbabayad na kayo sa cashier, make sure na ipakita nyo yung Facebook page nila na nakalike kayo para magkaroon kayo ng 5% discount dun sa total amount na babayaran nyo. So magkano rin yun, di ba? Sayang din. At least kahit papano, naka-discount tayo or naka-less tayo kahit papaano dun sa binili natin. Medyo malaki-laki na rin yun kung marami kang bibilhin.
Okay. Ha, grabe, hiningal ako. Kasi ngayon lang ulit ako ng bike. <laughs> Okay, so yun. At kung galing kayo ng Golden Crabs or same, kahit dun lang sa may tram station, lakad lang kayo ng kaunti, papunta dun sa may tram station ng Rautatieasema. Tram, pwede kayong sumakay ng tram number 3 ang sakyan nyo. <laughs> Hiningal agad ako. <laughs> Yun, sakay lang kayo ng tram number 3, dediretso yan. And then, baba lang kayo ng Keskustori tram station. And then after nun, lakad lang kayo ng ilang hakbang lang naman yan. Tapos, makikita nyo na yung Asian Supermarket. Ayan yung mga mabibili. Yung mga kimchi, mga kung ano-ano pa. Meron din silang mga ganyan. Pang balot ng siomai, ng wonton wrapper. Pwede yan. Ayan. Yung mga bok choy, papaya. Ayan. Marami rin silang binibenta na yung mga kinakain natin sa Pilipinas. Actually, alam ko may mga snacks dito. Gaya nito. Ayan. Onion rings na yan. Alam ko meron sa atin yan sa Pilipinas. Diba? Ano pa ba? Meron pa yung ibang mga rito eh. Tignan natin dito sa kabila. Marami dito kayong mabibili. Ayan, so kung naghahanap kayo ng pagkain ng baby, Nido, meron din sila rito. Ayan. Yung mga mabibili rito. Lalakad tayo para makita niyo yung mga ibang pinagtititinda nila. So, ayan. Ayun. Ayan guys. Pansit Canton. Meron sila rito ngayong pansit canton. Mga yan. Meron silang pansit canton na binebenta rito. Kaya ngayong araw na to. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan yan kasi madalang lang yung pansit canton dito. Kaya, so, yung mga kapwa natin dyan na yung mga nanonood, pwede kayong pumunta rito, syempre. Hindi mawawala Indomie. Tapos, meron din sila, yun, ito pala. Yan, mga bagoong. Sardinas, alamang, bagoong. Ayan. Yan yung mga Tapos yung mga seasoning, spices, sinigang mix. Ayan, may mamasita. KFC, toyo, toyo mansi. Ayan. Oh. Ayan, kung naghahanap kayo, meron dito. Ano pa? Ito yung mga ganitong noodles, mga Korean. <laughs> Korean noodles, ayan. Kung naghahanap kayo, meron din dito. Toyo, suka, toyo, patis, meron. Kaya, yun. Kung may mga hinahanap kayo eh, sa Asian market, siguro dito meron naman. May mga ilan-ilan din. Kaya hindi kayo masisiro. Ayan. Mga snacks, meron. Boy bawang. Ay, ito, patis. Ayan. Patis, tiparos. Ito yung ginagamit namin. Oyster sauce, meron. Mga soy sauce, ayan. Mga hot sauce, iba pang mga Asian ingredients or Asian seasoning. Meron dito. So, yun. Ito yung isa sa mga bilihan pa dito sa Tampere, especially dito sa city. Okay, so yun. Kung nakita nyo yung mga products nila, nakita nyo naman, may mga Asian food ba? May pansit canton pa nga ata. <laughs> Diba? Talagang kahit papaano eh, hindi ka na mangungulila sa mga Asian food or sa mga pagkain natin. <laughs> Lalo na ng mga galing sa Pilipinas. Pero, <coughs> samid pa ako. <coughs> Pero syempre, expect natin na medyo may kamahalan siya or medyo mataas ang presyo niya kasi syempre imported siya. Imported siya. Tapos ayun nga, medyo may kamahalan yung presyo niya. <laughs> Grabe, ang ganda. Ito, pakita ko sa inyo muna, sandali. Dapat pala doon tayo dumaan sa kabila. Pakita ko muna sa inyo yung kabilang side. Nakikita nyo? Medyo nagkukulay green na yung mga damo. Diba? Ibig sabihin niya na sign na talaga na malapit ng summer. <laughs> So, ayun. At from Asia Market, Asia or Asia Supermarket, lalakad lang din kayo ng kaunti para pumunta kayo dun sa Alanya. Dito sa Alanya Market, mabibili nyo rito more on halal foods. Bali, dito yung papakita ko sa inyo. Ito yung binibili naming mantika. Nasa 3 liter siya, tapos nasa 7.29. Tama ba? Oo, tama. 7.29. Oo, tama. Ayun, tama. Ayan. Ayan yung presyo niya, 7.29. Yan din yung ginagamit namin pagluluto. Prito, lahat. Yan yung ginagamit namin kasi medyo mura siya. Tapos, dito rin kami bumibili ng itlog. Ayan, marami pa silang mga items. Ayan. Ayan, si Mrs. Ayan, bumibili siya ng mga pagkain. Tapos yun, dito kami bumibili ng itlog. Pero parang wala yata silang stocks kaya. Pero yan, pakita ko sa inyo yung presyo ng itlog nila. Ayan. 4.79. 4.79 yung itlog. Ayan, 4.79 yung presyo ng itlog nila. 30 pieces siya. Parang lumalabas yun. Lumalabas siya ng 16 cents per piece. Meron, which is goods na kasi yung pag bumili ka sa ibang market, medyo parang 4 euro na or 3 euro yung 15 pieces, ganun, parang ganun.
Pauwi ko kila Dylan.
Pasalubong, may pasalubong daw si madam. Oh.
Check mo nga sa kabila. Di ko may manito sa kabila.
Ayun, so dito kami nagmimili ng ibang mga gamit namin panluto. Kasi nga, medyo mura dito, which is yung itlog, mura. Pero yun talaga usually, number one na binibili namin dito, yun, itlog. Ayan, more on halal foods yung mga binebenta nila rito. So, kung gusto nyo, dito kayo bumili ng itlog tsaka ng mantika. Kasi medyo mura siya. Ayun. Kaya mamaya punta tayo dun sa kabila. Yun, tignan natin makapag-video din tayo kasi pinayagan naman tayo. Sabi, pwede rin naman daw pumunta dun sa kabila, sa meat section nila. Kasi meron silang meat section sa kabila. Makita natin sa inyo mamaya.
Half kg?
Ayan yung mga presyo silang binibenta rito, manok.
Ah,
Meron silang binibenta mga manok tsaka mga baka. Ayan. Ayun, marami silang binibenta rito na ayun, mga halal foods.
Hipon?
Okay lang. Ikaw, sige, bili ka. Kung gusto mo, bili ka.
Dito? O dun sa kabila?
Gusto mo sa kabila?
Doon na lang sa kabila.
Oo.
Tama na to dito.
Oo. Oo. Yun, wala nga silang stocks ng egg. Ayun, dito kasi mura. Talagang marami rin bumibili. More on, ayun, kung mapapansin nyo. Talagang more on binibenta nila is more on halal foods dito. So, ayun yung eggs. <laughs> Wala silang stocks. Pero, yun nga, parang every Monday or every week, meron silang bagong stock. So, yun. Ito yung isa sa mga pinupuntahan namin.
Turkish, Arabic.
Yeah, anything.
Hoş geldiniz Alanya Market Tampere. Her zaman müşterimizi bekliyoruz. Ahlan ve sahlan bikum.
Also in Finnish language.
Evet, Tervetuloa Alanya Market Tampere. Lihat puolella täällä. Ja tervetuloa. Ahlan ve sahlan bikum fi Alanya Market Tampere. Shukran. Thank you very much.
Okay, so yun. <laughs> Yun, more on halal food yung mabibili nyo dun sa Alanya. At dun din kami bumibili ng mantika kasi medyo, di ko alam, kung medyo mura siya or halos parehas lang. Okay lang. Pero yun, doon kami bumibili ng itlog kasi isang tray is parang €5 lang. So, di ba? Malaki-laki rin yung matitipid mo. So, yun. Muli, kino-congratulate ko pala yung organizer ng basketball dito sa Tampere, Finland. So, kung mahilig kayo mag-basketball, mahilig kayo sa mga basketball na Pilipino na kagaya ng mga kaibigan natin. Kasi ako, <laughs> hindi ako nagba-basketball. <laughs> Matagal na po ako hindi nagba-basketball. Ano lang, nandun lang tayo support yung mga kaibigan natin na nagba-basketball. So, yun. Congratulations kay Sir Roy at kay Ma'am Greta. Ha, shoutout sa inyo dyan, Ma'am, Sir Roy. Yun, congrats sa inyo kasi successful din naman kasi yun, maraming sumali, although <laughs> yung ibang mga tropa eh exhausted dahil puyat, syempre pagod din sa trabaho. Kaya, ayun. <laughs> So, okay, so <laughs> yun, meron pa isa pang Asian shop dito, which is yun sa bandang Hervanta naman.
So from Hervanta, from Alanya, eh lakad lang kayo and then hanapin nyo lang tong tram station na to. Tapos eh pagdating nyo dyan sa may tram station, sakay lang kayo ng tram number 3 papuntang Hervanta. And then after nun is antay lang kayo, then pagdating nyo sa may Hervanta Keskus, something ata, basta. Yun, pagdating nyo dun sa may Hervanta, sa may Duo, baba kayo dun sa tapat nun mismo and then lakad lang kayo ng kaunti. Lakad lang kayo ng kaunti at makikita nyo na tong Asian shop na to. Pilipina yung isang nagbabantay dyan, so shoutout sa'yo, Ate Lele. Napaka-sexy niyang babae na yan. <laughs> Napaka-sexy niyan. Baka bigyan kayo ng discount.
Hi, good afternoon. This is Cindy's Kauppa, and I'm inviting you here at the shop. Since I am friends with DJ, you can just call me and I will give you 10% discount here at Cindy's Kauppa. Please visit us anytime, anywhere. We are open. Thank you. Have a great day.
Wow! Wow!
<laughs> Yan, napaka-sexy niyang babae na yan. Kaya yun, shoutout sa'yo, Ate Lele. Yun, siguro eh sana yun, sana eh nakatulong sa inyo yung video regarding dun sa mga cravings or mga condiments na kailangan nyo, lalo sa mga Pilipino na kagaya natin. Actually, pwede rin kayo mag-online na ordering dun sa, mag-online order kayo dun sa Asia and then sa Cindy, or i-PM nyo si Cindy Tagabantay. Yan. <laughs> Mag-PM kayo dyan, pwede kayo mag-order. Actually, alam ko may mga ibang online din na nagbebenta ng mga Pilipino eh. Pero alamin natin yan. Then alamin natin yung mga nagbebenta rin na ibang Pilipino. Alam ko meron nga. So yun. Dito na ako sa trabaho, malapit na. Ngayon lang kasi ulit nagbike. Grabe, lamig.
Wala akong gloves. So yun, muli maraming maraming salamat sa lahat ng mga bagong subscribers, sa lahat ng mga nanonood ng videos natin. Maraming maraming salamat. At kung di ka pa isa sa mga subscribers, eh, i-hit mo na yung subscribe button at i-hit yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. <laughs> TITO Deej TV out.